So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Yan, update sa ating backyard ngayong May 2. Yan. Tara, pakita natin yung mga isda natin dito. Ito yung mga available natin, mga ipapakita natin. Ha. Dito muna tayo mag-uumpisa sa Sakura. Yan. Ito yung Sakura natin. May tatlong veil tayo dito. Tapos yan, mga round tail na halos na round. Yan o. Going to breeder. And dito naman sa full gold natin, yan. May pour out na din tayo dito. Mga dalawang trio lang. Yan. Magpo-promo tayo ngayon ha. Yung mga makakapanood nito, yan, magpo-promo tayo. Yung dating price nito ay 1.2, ngayon ay bibigay ko na lang sa 1K kasi yan, isasama na natin sa shipping ngayon sa Lunes, yan. 1K ang trio, dalawang trio yung available natin dito. Dalawang round na yon. Sa veil, wala pa tayong pour out na veil. Round tail pa lang tayo ngayon ang pour out. Pero yan, nasundot na yan ng mga veil. Kaya maswerte yung makakabili ng dalawang trio kasi yan. Nasundot na yan ng mga veil tail yan oh. Sobrang tataba niya no. Kita nyo naman ata. Dito pala sa Sakura yan. Lagyan natin ng price kasi yan. Dati sa Sakura natin 1.5 trio. Ngayon gawin na lang natin na 1.3. Isang veil tail na male tapos dalawang fame na round. Yan. Sabi natin para yan, di na tayo tanungin kung magkano. Kasi mag-ship tayo ngayong Lunes, baka isabay na natin. Kaya ayan, promo na lang natin ngayon. Dito sa Marble wala pa tong pour out. Sa PKBM wala pa. Yan, flex lang natin muna yung mga hindi pa natin pour out. Yan. Dito sa PKBM White Eye. And sa Glitter Eye wala pa din. And dito sa Golden Zebra natin, paunti-unti sila namamatay. Yan oh, may patay na naman. Kinakain na ng snail yan. Ano kaya ang problema nito? Sa water quality ata. Ito, mga flat gold natin. Meron din tayong available na flat gold. Isang trio. Yan. 1K na rin. Tapos, ayan, di natin to. Yan, flex lang natin tong golden zebra natin. Ito, golden blue tail. Dark choco. Dito sa dark choco, yan. Tatlong pair. 800 na lang mga bossing. Tatlong pair. Sa BKBM. Or pwede ko naman to ibigay ng take all na 1.4. Yan. Nasa 12 pieces to ata or 11. 1.4 mo gawin natin. Mga 11 pieces na or 12. Yan. Mga pure black po yan na BKBM. Din dito sa dark choco natin, yan, may fry na nga yan. Oh. Isasama ko na yung fry kapag binili. 1K na lang, basta yan, yung malapitan lang kasi yan, mga jumbo size na yan eh. Baka alanganin na ni ship natin, kaya yan, pang malapitan lang yan.
Mga fry ng cheetah natin, oh. Para mga try ko na nga. Ito yung albino platinum gold yan. Wala tayong male nito, kaya yan, try natin cross sa golden zebra. Dito, ginugroom natin, oh. Kinuha dito ni Willard yung isang male natin na veil. Yun yung PKBM na male natin, oh. Ayan, yan, papakita, oh. Ayan, oh. Nagpe-flex. No, grabe, nagpapa-flex, oh. Ito yung galing kay Badjauli, PKBM yan. Medyo malaki na kois na PKBM mo. Then yun pa, na isa pa. Then dito naman yung nagpa-update yan. I-update na rin natin to, isama natin to sa vlog yan. Ito na yung may melanoma. Yan oh, sobrang laki na ng sa ulo niya. Then yung female nito namatay na nung isang araw pa. And ito yan, medyo nakaka-recover na. Medyo nakaka-recover na siya. Bumabalik na yung kanyang buntot. Binunit na naman kasi itong female natin eh. Ito yung mga gold, gold, gold natin na fry oh. Magse-select pa tayo dyan yung mga solid yung kulay. Se-select natin. Yan. Dito golden blue tail. Yan, golden blue tail natin, oh. Dun sa kabila, sakura na fry. Yan, dyan may mga fry pa tayo ng sakura. Sobrang dami dyan. Dito, mga kal natin. Pag may pumupunta, pi-freebies natin, syempre. Then dito, full gold. Yan, veil tail tapos round. Focus kasi tayo sa veil, kaya yan, madami tayong veil tail dito. Diyan, pakain natin sa magdadap niya green water. Yan, nilagyan natin ng isda para ma-maintain na green water. Dito, golden blue tail na. Yan. Dito sa golden blue tail, may available tayo dito. Promo na lang natin, 1.3. Compact body na yon. Isang trio na yon sa golden blue tail. Round tail, compact body. Yan dyan. Ito lang yung ating update sa ating backyard. Then yung mga nagpapatanong pala kung saan tayo nakalocated. Located po tayo sa Tres Maria Drive, Purok 7, Donsol, Sorsogon. Yan. Can ship naman po tayo nationwide. Yan. Isang bagsak muna, kamalman.